Your Honors, in this venue, I announce my separation from the United States.
To you by Dana Cake. Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mr. Rio. Bago ko po ilabas ang mensahe ng taong bayan para kay Laila Ballena, kailangan ko munang ilabas ang video na to para mapigilan ang napakalaking problemang pwede nating harapin. Alam kong maraming magagalit sa akin sa isasuggest ko sa Pangulo natin. Pero bago kayo magalit, alamin niyo muna sana ang rason kung bakit. Okay ba? Mensahe ito ng nagpapagawa sa akin ng mga video sa Presidente ng Pilipinas at sa taong bayan na suportahan natin ang hakbang ng Duterte Administration dahil alam nila ang ginagawa nila. So Mr. President, do what you have to do to stop this war between China and America. Tama po ang hakbang na ginawa nyo na makipagkasundo muna tayo ngayon sa China. Dahil pag pinush natin bawiin ang mga isla na to ngayon, ito ang magmimitsa ng World War III. So paano ko nasabi yon? Balik muna tayo sa mga nangyari sa Iraq, Afghanistan at Libya. Anong rason bakit nakipagdigma ang Estados Unidos sa Afghanistan? Para daw iligtas ang Afghan citizen sa kamay ng mga Taliban. Anong rason bakit nakipagdigma ang Estados Unidos sa Iraq? Dahil si Saddam Hussein daw ang pumoprotekta sa terrorist group na Al-Qaeda na may pakana ng 9/11 bombing ng World Trade Center. At meron daw silang binubuo na chemical weapon. Anong rason kung bakit sinuportahan ng Estados Unidos ang mga rebelde ng Libya laban kay Gaddafi? Dahil masamang diktador daw si Gaddafi na umabuso sa kapangyarihan at pinapapatay niya ang kanyang mga kababayan. So kailangan ng rason ng Estados Unidos para manakop at makipagdigma sa isang bansa. So ngayon ginamit nilang rason ang mga isla ng Pinas para maging mitya ng digmaan sa pagitan ng US at ng China. Plano kasi lahat ito ng Estados Unidos. Ginamit nilang puppet ang nakaraang administrasyon para makipagkasundo sa China tungkol sa mga isla na to. Matibay na kasunduan na rason kung bakit nagtayo ng istruktura ang China sa mga isla na to. Matibay na kasunduan na rason kung bakit ayaw ibalik sa Pinas ang mga isla na to. Ang arbitration case na sinampa ng Pinas sa China sa International Court ay kasama sa planong pinapagawa ng Estados Unidos sa nakaraang administrasyon para magmukhang masama ang China dahil siguradong tatanggi ang China sa desisyon nito. Pansinin niyo, sinisisi ng China ang Pinas na irresponsable daw ang pag-file ng case sa International Court dahil meron silang kasunduan. So kahit anong mangyari, hindi papaboran ng International Court ang China dahil planado na nga nilang lahat ito.
Pero kung papagitna tayo at sasabihin ng Duterte administration na okay lang, nakipagkasundo na kami, hindi na matutuloy ang digmaang ito. Dahil pag natuloy ang digmaang gustong mangyari ng Estados Unidos, madadamay at madadamay talaga tayo. Dahil ang magiging battlegrounds ng digmaang ito ay ang South China Sea na malapit na malapit lang tayo. Dahil hindi lang ang China at US ang magbabanggaan, kasama ang buong hukbo ng NATO at Russia. Gets nyo? Ang nakakaalam lang ng konspirasi na to ay ang Estados Unidos, UN, Aquino Administration, at ang Diyos Ama na mas nakakaalam sa katotohanang mas totoo pa sa katotohanang malalaman nyo. Pinapasabi ito sa inyo ni Ama para kumalma lang tayo at suportahan ang hakbang na gagawin ng Duterte administration dahil ito ang inutos ni Ama kay President Duterte na gawin niya. So kung hindi malalaman ng taong bayan ang katotohanan ito, magkakaroon ng malakihang kilos protesta laban sa Duterte administration, nakasama rin sa plano ng Estados Unidos. So the yellow oligarchs will earn the benefit pag napatalsik na si President Duterte. Dahil pag napatalsik si President Duterte, sino ba ang papalit? Siyempre, yung puppet na vice presidente. Pero kung malalaman ito ng ating mga kababayan, pwede pang kumalma ang tensyon at maghulos dili muna tayo. Dahil pag pinush nating bawiin ang mga isla na to ngayon, mahuhulog tayo sa patibong ng demonyo. So hindi ito tungkol sa pakikipagdigma ng Pinas sa China because we are only part of the plan. Hinihintay lang ng Estados Unidos na sumama tayo sa kanila at i-push sa China na ang mga isla na yan ay sa atin para magkaroon sila ng rason para sugurin ng China para pagmula ng World War III. Hindi pwedeng sabihin na magkabilang panig ang sikreto sa kasunduang ito. But God authorized me to reveal this to the Filipino people para kumalma tayo at ma-realize ang katotohanang pinapasabi sa inyo. Maliwanagan nawa ang taong bayan sa rebelasyong pinapasabi sa inyo. Ang issue kay Laila Ballena ay distraction para pagtuunan ng pansin ng administrasyon ang pagkahol niya sa halip na pagtuunan ng pansin ang mas malaking problemang pwede nating harapin. Dahil pag natuloy ang digmaang ito, marami talagang buhay na mawawala at madadamay at madadamay talaga tayo. Pwede pang maligtas ang milyong buhay na mawawala pagka napigilan natin ang digmaang ito. So please, share this video at ipaliwanag po natin sa ating mga kababayan ang katotohanan ito. So sa lahat ng mga matatapang dyan at mala-Bonifacio raw sila, utang na loob, pakigamit po muna ang utak bago sumugod. Ha? Mahal tayo ng Diyos at gusto niya tayong maligtas lahat. Kaya gusto niyang mapigilan ang digmaang ito. At saka relax lang kayo mga kapatid. Dahil balang araw, magigiring sa atin ang mga isla na yan. Malay mo, pati yung bansa nila maging sa atin din. So, ako po si Mr. Rio. Peace.
In the news tonight, President Rodrigo Duterte says the Philippines is seeking separation from the United States militarily and economically. The president made the announcement in his speech during the Philippines-China Trade and Investment Forum in Beijing. Meanwhile, over $13 billion in investment deals are expected to be signed between the Philippines and China. Rocky Ignacio reports.
President Rodrigo Duterte has announced the Philippines' intention to enhance its economic relations with China. In his speech at Philippine-China Trade and Investment Forum, the president gives emphasis the significant assistance of China to Philippine economy.
Announce my separation from the United States. Both in military, not maybe social in the Philippines, both in military but economic. So please, you have another problem of economics in my country. I am separated from them. So I will be dependent on you for all time. But do not worry, we will also help as you help us.
Being an Oriental-minded, the president said that the Philippines is more comfortable with China. He also assured business groups that the Philippine government is responsible when it comes to financial dealings.
Thing that I really like about China, sir, is your sincerity. Alam mo, pag ang Intsik, do not be insulted, do not be offended about calling you Intsik. Because my lolo, my grandfather, on the mother side, was a Chinese. Pero itong mga Intsik, pag nagsabi yan, talagang ibibigay. At maawain. Mandito yan sila lahat. I do not kind of say, but is Sammy O here?
Trade and Industry Secretary Ramon Lopez said that a $13.5 billion business agreement will be signed, the deal that will generate 1 million jobs for Filipinos. President Duterte is expected to have a series of business meetings before going back home to the Philippines.
The Philippines shares long history of friendly and mutually beneficial relations with China, not only in terms of trade and investments, but also in cultural and social exchange. We also recognize how the Philippine-China economic relations have matured through generations.
The trade and investment relationship has had its highs and lows, but China remains to be a major commercial partner.
For PTV News, Rocky Ignacio, Beijing, China.